Nabasa niyo na ba o nadinig niyo na ba yung himno na yan? Yung Bagong Pilipinas. Okay? I like to talk about this uh, from the perspective of uh, branding. Okay? Kasi actually, pag binasa niyo yung ano, yung mismong Bagong Pilipinas hymn, okay? Pag binasa niyo siya, maganda yung sinasabi eh. Diba? Tingnan niyo. Who would argue with this, for instance? Panahon na ng pagbabago dahil sa ito ay kinakailangan. Diba? Anong mali ron? Tayo ay magtulong-tulong na paunlarin ang mahal nating bayan. Solidarity for a common good or common cause. Panahon na ng pagbabago dahil sa ito ay kinakailangan, tayo magtulong-tulong na paunlarin ang mahal nating bayan. Again, what's wrong with that? Dapat lang maging tungkulin ng bawat mamamayan dito sa atin. Yung iayos daw, yung dapat ayusin. Ano ba yung dapat <laughs> ayusin? Dapat yata in-specify nila, no? Gawin ang pagbabago patungo sa pag-asenso, magsikap ng mabuti at nang guminhawa tayo. Ipagmalaki natin sa mundo at ipamalas ang bagong Pilipino at bagong Pilipinas. Again, who would or can argue with that? Walang mali ron, di ba? Okay. So in terms of the message, at least on paper, superficially, it's very difficult to argue with the content, with the message of Bagong Pilipinas o yung tinatawag na panahon na ng pagbabago. Question, kailangan ba yung isama sa flag ceremony ng mga ahensya ng gobyerno sa ehekutibo? Kasama na po dyan yung mga state universities and colleges, and of course L G Us o yung mga local government units ay ini-encourage to do that. Totoo yung observation ng marami, no? Napakahaba na ng flag ceremony natin eh, dadagdagan pa. Tsaka hindi pa ba sapat yung current content ng ating flag ceremonies? Diba? Hindi pa ba sapat yung Panata Makabayan? Hindi pa ba sapat, for instance, yung ating uh, lupang hinirang? Kasi hindi natin, kahit it's very difficult to argue with the contents of this Bagong Lipunan hymn and of course this Bagong Lipu- Lipunan pledge. Hindi mo pwedeng ialis yan, hindi mo pwedeng putulin, o hindi mo pwedeng i-ignore yung kanyang umbilical cord doon sa bagong lipunan propaganda ng ama ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior Ibig sabihin, yung dating diktador. Okay? Maganda rin naman yung sinasabi ng bagong lipunan, di ba? Pero you have to you have to read the context of such propaganda messages, or you have to learn, you have to learn to understand better the context of such narratives or campaigns. Alam natin yung mga masamang naidulot ng administrasyon na yon at hindi natin maiaalis na meron siyang umbilical cord dito sa ipinupush na brand and narrative nitong kanyang anak. Of course, we're not saying na this second Marcos administration would be as dark as the father's uh, administration. Pero importante po kasi rito, naranasan niyo na ba yung mag-lecture sa inyong mga anak na ito yung dapat gawin? May mga guro dito, di ba? Ito dapat yung ginagawa natin. Pero, while that can be effective in terms of indoctrinating people, hindi ba mas epektibong paraan para ma-inspire sila na gawin yung tama o yung dapat gawin sa pamamagitan ng tinatawag na model, modeling or setting a good example? Okay? Sa Catholic faith, ang tawag po dyan, witnessing. Diba? Hindi pwedeng sinasabi mo lang na dapat tayo maging honest people. Dapat tayo uh, people with integrity. You have to live those values that you're propagating. So dito, for instance, ang dali kasing gumawa ng himno na ganito, no? Ang daling gumawa ng branding. Actually na, codified na nga, di ba? Nakalagay na nga sa isang libro uh, or pamphlet yung uh, Bagong Pilipinas uh, narrative ni President Ferdinand Bongbong Marcos Junior Pero silipin nyo, no? Siguro naman it's fair to assess his administration now dahil twenty twenty-two pa po siya namuno. Tingnan nyo mabuti, for instance, gaano kalawak na yung mga reform na nakikita natin since naupo siya sa pwesto. Pangalawa, mababago mo ba yung Pilipinas kung yung mga sistema, estruktura, personalidad na umaabuso sa Pilipino for so long still remains? We're not saying na President Marcos will and can solve all the structural and systemic problems that we have been facing for so long. My point is, are you seeing any concrete effort on his part to actually walk the talk? Kasi madaling sabihin, magbago, oh, panahon na ng pagbabago sa Pilipinas. Ito lang example eh, no? <laughs> Ito lang, ito lang. Huwag na tayong lumayo sa, sa, sa issue, no? Kung gusto natin ng pagbabago, Mister President, eh sana po bayaran niyo po yung estate tax niyo na hindi niyo po po binabayaran. Final and executory na. Eh dinidispute niyo pa rin yung computation. Kung ordinaryong mamamayan po ba yung sinisingil ng ganyang buwis, pwede rin po ba siyang mag-delay ng pagbabayad?
Katulad ninyo. E nagagawa nyo po yan dahil kayo po ay nasa kapangyarihan. So kung gusto nyo pag-usapan yung pagbabago, simulan po natin sa inyo. Number two. Ano po yung isa sa mga pumipigil sa kaunlaran ng Pilipinas? Yung napakatatabang political dynasties. Meron na pong pag-aaral dati ang Ateneo. Sinasabi, merong direct lang, may, may, merong, may, merong relasyon. Yung, yung, yung gaano kataba ang political dynasty sa isang lugar doon sa kahirapan nararanasan noong lugar na iyon. Ang tanong, tingnan niyo mismo, Pamilya Marcos. Ilan sa kanila nasa posisyon? Hindi ba pwedeng ipaubaya ang posisyon doon sa ibang tao na siguro mas deserving? It's something very, per-, very, very personal to them. Yung kailangan hawakan mo isang katutak na pwesto. And honestly, napaka-messianic pa nga ng ganung perspective dahil iniisip siguro na iba, eh talagang we can do a lot of good things for our people at sila yung nagde-demand na nandito kami. Again, setting a good example. Kung talagang gusto natin ng pagbabago sa Pilipinas, why don't we start it from within, from our family? Siguro, i-temper natin yung ating greed for power. Baka naman pwedeng isa o hanggang dalawa na lang po muna yung papatakbuhin natin sa eleksyon mula sa isang pamilya kahit wala pong enabling law para sa political dynasties. Dahil nakasaad po yan sa konstitusyon na as a state principle, pinagbabawal po yung political dynasties. Diba? Ano pa po yung pangatlo? Okay. Kung talagang gusto natin ng pagbabago ng Pilipinas, sa Pilipinas, bakit hindi po natin papanagutin, mahal na Pangulo, yung mga nagkasala sa ordena sa mga Pilipino, lalo dun sa mga walang kalaban-laban na biktima ng drug war nung nakaraang administrasyon? Kasi miski pakantahin niyo po kami ng Bagong Pilipinas, <laughs> eh kung tinotolerate pa rin po natin yung mga galawang berdugo nung nakaraan, kung on principle, pipigilin niyo pa rin po yung pagpasok ng I C C at hindi niyo po pinapapanagot yung mga dapat managot doon sa sangkatutak na pinagpapatay ng nakaraang administrasyon, eh naglolokohan po tayo dito sa Bagong Pilipinas na ito. Kung kayo po mismo, lip service lang yung pagpopromote ng human rights at hindi po natin ginagawang konkreto sa pamamagitan ng polisiya, eh naglolokohan po tayo. Diba? Of course, maganda po yung ginagawa nyo when it comes to your policy toward China. Hindi po kayo nagpapaapi. Laging merong diplomatic protest. Maanghang at matatapang yung mga sinasabi nyo doon sa ginagawang pambababoy sa atin ng China. Tama po yun. Dahil yung pinalitan nyo, sobrang sipsip, sobrang himod sa China. So in that respect, okay po yun. Okay? Last, Marami pa akong gusto sabihin when it comes to walking the talk dito sa Bagong Pilipinas slogan, hymn and pledge na ito. Okay. Yung tinatawag nating rent seeking, yung tinatawag nating regulatory capture. Okay? Kung saan yung malalaking interes, mga dambuhalang uh, negosyante, yung nagkocontrol sa ating mga politiko, yung matinding impluwensya doon sa mga ahensya na dapat nagre-regulate ng ilang industriya. Ano po ba yung ginagawa natin para mapigilan yan? Ano po ba yung ginagawa natin para mas mapatalino yung mga pinipili ng mga botante? Para hindi naman tayo laging in-exploit na lang na may pera. Para mas mapababa siguro yung cost ng pagtakbo sa eleksyon para hindi lang puro kayo-kayo yung nakakatakbo. Ano bang ginagawa natin dyan? Di ba? Kasi again, it's very difficult to argue with the contents of the Bagong Pilipinas hymn and pledge. Wala pong masama dyan eh. Ang problema, dapat po isabuhay ito ng mga mismong nagsasabi sa amin, sa ating lahat, na gawin natin ito.